Tula na naman tayo ng manok guys. Ang tula na naman ng manok. Gisahin muna natin ang ating manok bago tulain. Para mawala yung langsa guys. Kunan ko muna ng tubig. Maraming tubig. Para mawala yung langsa. Gisahin muna natin. Malinis naman kamay ko guys ha, malinis. Naghugas ako kahapon. Gisa muna tayo guys bago mag ano, prito. Balatan na natin yung ating papaya. Parang hinog na to ah. Hinog na nga. Hinog na oh. Pula na. Pwede naman siguro to. Ma may mas tamis. Hinog na nga talaga guys. Oh, pula na. Pwede naman ito ihalo sa tinola. Alam guys, naglipat ako ng posisyon. Dati sa loob ako nagluluto, ngayon dito na sa may kusina talaga. Dalawa kusina eh. Ito yung ginawa kong kisame guys.
Kulang na lang to, ano, pintura, uh, masilya at saka pintura. Ah, luto na, hinog na talaga guys, oh. Yung papaya natin, hinog na. Yung isa baka hinog na rin. Buti hindi. Kulang tayong manok guys kasi may mga bagong caregiver. May mga bago na naman estudyante guys. Maraming salamat guys. Bye bye.